Buddy! Bala!
Men! Fix bayonet!
Anong ginagawa mo rito? Ba't ka nagpunta rito?
Dinaramdam ko. Pero kailangan kong gawin to.
Anong gusto mo mangyari?
Hindi mo ako sinisipot eh. Wala ka sa pinag-usapan natin eh.
Eh, paano kasi hindi ako makatakas kay Papa?
Ha? Eh, wala nang problema. Nandito na ako eh.
Eh, yung mga bodyguard si Papa sa baba.
Yung mga bodyguard ng tatay mo, walang sinabi yung mga yon. Kahit umagahin ako dito, pwede.
Ha? Naku, eh, maliwanag na yun eh.
Ha? Maliwanag? Eh di habang madilim pa, di doon na tayo.
Ah! <laughs> Up, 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 up. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Tingin. Tingin. Tingin, tingin, tingin.
Up, up, up. Slowly, slowly.
Slowly nagliliwanag na eh.
Say the magic word first.
Anong magic word? Hindi naman ako magician ah.
Hmm? Ayoko na. Hindi na niya alam.
Ha? Eh, alam ko na. I love you.
Hmm?
I love you!
You. <laughs>
Pwede na?
Pwede na.
<laughs>
<laughs>
Eh,
Sino yun?
Wala, wala, wala yun. Eh,
Sino yun?
Shirley!
Ang baba ko, oh.
Eh, paano tayo?
Ikaw kasi pailong-ilong ka pa dyan eh. Patay tayo ngayon. Yung unan! Yung unan! Ah!
Aray ko! Bakit?
Ikaw ang dapat magtago! Aray! Aray!
To the Batcave.
Tagal naman!
Bakit mo naman ako iniwan?
Eh, puro ka FPJ, puro ka sine, pinabayaan mo ko, Lito.
Pasensya ka na. Alam mo namang idol ko si FPJ. Tsaka, bihira lang dumating sa bayan natin ang pelikula niya.
Hindi ka ba nahihilo sa ginagawa mo? Ilang beses mo nang inulit yung pelikula, Lito. Wala kang kasawa-sawa? Ay, nako. Bahala ka.
Ito naman.
Ano ba, Lito? Ah! Ah! Ah!
Hindi ko naman talaga gusto yung nangyari eh.
Umalis ka sa tabi ko.
Umuwi ka, sana naman maintindihan mo yung ginawa.
Sige!
Ano ba? Talo-talo na ba?
Kung hindi dahil sa buhay pa rin ang kapatid ko hanggang ngayon!
Eh di ko naman talaga
Huwag ka na sumagot! Sumasagot ka pa eh!
Kung mamamatay tayong lahat, mabuti pa maghiwa-hiwalay na tayo.
Eh di wala!
Halika nga!
Tama na! Hindi pa ako handa, Milagros. Ayoko matulad sa mga kababayan natin. Nahirap na nga sa buhay. Anak pa ng anak.
Ayokong tumanda na isang magsasaka.
Eh wala namang ibang ikinabubuhay ang mga tao dito, kundi ang magtanim.
Aalis ako dito sa probinsya natin. Luluwas ako ng Maynila. Doon ako maghahanap ng isang mabuting trabaho na hindi mo na kailangan magbungkal ng lupa mula umaga hanggang sa paglubog ng araw.
Tapos magpapakasal na tayo?